Kaya mga kaurag, babalikan natin bukas yan. Yan, gupitan na yan. Nagpagupit tayo dyan. Yan. Romantiko. Ang gupitan daw ng mga gwapo. Ayan, oh. Yan, romantiko. Gupitan ng mga pogi. Ah, gupitan ng mga romantiko. Yan. Balikan natin yan mga kaurag at tayo eh, bukas may appointment tayo sa kanila para i-vlog natin sila. Ah, kapag pagupit na nga lang tayo.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Yan, kumuha tayo ng appointment sa may-ari kung pwedeng i-vlog sila. Yan, bukas ay babalikan natin sila. At katapos natin mag-vlog dun sa uh, ano ba yun? Uh, basketball. Tapos eh punta tayo dito sa Romantiko bukas. Pero ngayon papasadaan muna natin sila ng konting ano lang, konting uh, ano ba yun? <laughs> Yan. Pasada lang yan mga kaurag. Yan. Yan ang makikilala natin yung may-ari niyang bukas at yung mga barbero dyan. Kaya babalik tayo dyan bukas mga kaurag. Kaya mga kaurag, galing tayo sa pagpapagupit dun sa Romantiko at tayo ay kumuha ng appointment dun sa may-ari na uh, babalik tayo para mag-i-vlog yung kanilang uh, business na barbershop. Ayun. Pero ayun muna tayo dito. Ayan. Dito lang yan sa Airdrie mga kaurag, yung pinakita ko sa inyo. Yung barbershop, puro Pilipino. Pilipino ang may-ari pala. Yan. Ang gulo-gulo, ang gulo. Tinan mo, pogi ni Uragon, no. Grabe, oh. Oh. Tama, ang ganda ng gupit niya. Yan mga kaurag, tayo'y re-rest back dun bukas. Kasi siyempre bago tayo magkuha ng na <clears throat> ng video dun sa shop na yon, kailangan nating magpaalam sa may-ari. Uh, yun nga, di pa natin siya nakikilala pero nakita na natin kung sino siya. Na siya nang gumupit sa akin mga kaurag. Hindi ko muna tinanong kung anong pangalan niya. Bukas natin siya kakausapin at i-interviewin mga kaurag. Dito lang yan sa Airdrie. Ang pangalan ng kanyang barbershop ay Romantiko. Romantiko mga kaurag. Kaya sigurado ang may-ari nun ay Roma, Romantiko. <laughs> Yan, mga kaurag. Yan, tapos na tayo magpagupit. Eh, kanina hindi tayo nag-video. Nag-video tayo ng pasada ng konti at kapag labas natin, pinasadahan natin yung kanyang uh, harapan ng shop, ng barbershop. Pero bukas, pagkatapos natin maglaro at magpapawis at mag-vlog dun sa beach, sa basketballan, sa papawis natin, pupuntahan natin tong Romantiko at iba-vlog natin siya mga kaurag. Para makilala nyo naman kung sino yung mga successful na businessman dito sa uh, Canada, lalo na sa larangan ng paggugupit mga kaurag. Kaya nakakatuwa naman at pumayag naman siya na, na atin iba-vlog siya mga kaurag. Kung pwede lang, sabi ko. Eh, sabi niya, oh, pwede pwede kuya, basta basta ikaw. <laughs> Eh, uh, tayo naman i regular customer niya. Uh, nakakadalawang balik pa lang. <laughs> Nalaman din natin yung mga kaurag sa ating anak. Uh, lagi sila nagpapagupit dyan at yung ating bilas na yung magtatay nagpapagupit dyan. Nalaman natin yun. Uh, dinayo natin yun. Unang araw natin doon, medyo ano, na babae yung naggupit sa atin, kaya pala hindi mag ma, maganda rin yung gupit pero mahaba pa rin yung, ah, alam mo, malago naman masyado, akala mo mahaba yung hair, ano? Hindi nasadsad, hindi natin nasabi sa kanya. Ma. Nang bumalik tayo, yung may-ari mismo ang naggupit sa atin. Tingnan mo naman, grabe. Lupit mga kaurag, maganda ang gupit mga kaurag. Parang may buhok si kaurag. <laughs> Hindi hindi natin pinatsadsad, hindi din niya rin sinadsad. Basta inayos niya lang ng maigi. Kaya nag-request tayo na baka pwede tayo mag-vlog sa kanya kasi tayo naman ay nagba-vlog din lang. Eh sabi niya, oo kuya, bumalik ka bukas mga alas diyes o alas onse. Kaya naka-uniforme pa kami para sa iyo. Yan, di ba? Yun si Uragon, nakakuha ng isang ano. Tapos isunod-sunod din natin niya mga kaurag itong mga ano dito, itong mga uh, mga Pilipinong businessman dito sa Airdrie. Susunod-sunod rin natin yan. At atin i-content yung mga successful na Pilipino na nag nagnegosyo dito sa Airdrie. Uh, marami yan mga kaurag, ang dami na rito. Eh, nakakatuwa naman at uh, gusto rin natin mapabilang sa kanilang mga <laughs> uh, sa kanilang pinasok na uh, negosyo. Gusto rin natin magnegosyo ng ganyan. Pero for the meantime, wala tayong puhunan. Tayo magbablog-vlog muna. Ah, tayo bibili muna dito sa Save in Food. Pinabibili lang tayo ng, ng dahon ng laurel. Nakarating tayo sa pagupitan. <laughs> Tapos uuwi na tayo, wala tayong dala. Uh, muntik pa natin makalimutan. Naku, patay tayo, mapapalo tayo ng Missus Uragon.
Kaya buti, naalala ko mga kaurag. Buti naalala ko na bibili pala ako ng dahon ng laurel. Yun lang mga kaurag, dahon lang ng laurel ang aking dadayuin dito sa Safe in Food. Tapos i nakalimu-, makakalimutan pa natin. Ah, papalo tayo niya. Ay, bibili tayo muna ng dahon ng laurel mga kaurag. Hanapin nga natin dito sa Safe in Food. At tayo sigurado mapapalo ni Miss Uragon pag wala tayong dala. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Kaya mga kaurag, oh, dadayo lang tayo sa Safe in Food. Dahil lang sa dahon ng laurel. Kung sa Pilipinas siya mga kaurag, ano lang yan, sari-sari store lang. Dahon na, may dahon na ng laurel. Dito kailangan mo dumayo ng grocery. Papasok ka ng grocery sa dahon lang ng laurel. Oo, may tugtog siya, may sound siya, kaya papatayin na natin <laughs> mga kaurag. Ah, mga kaurag, akala ko laurel, dahon ng laurel, yung pala bell pepper. <laughs> Ang pinagbibili sa akin. Ayan, nakabili pa tayo ng rose mga kaurag. Oh, ang ganda oh. White rose. Yan na lang ang pa-birthday gift natin sa ating mga lauragon. Birthday niya ngayon eh. <laughs> Kaya yan na lang binili natin. Siguro okay na yan. <laughs> Ah, ayan, birthday ng ating mahal na Uragon ngayon eh. Wala tayong regalo mga kaurag. Kaya kumuha tayo ng, ng rose, white rose. Yeah. Oh, ang ganda. Kita natin dyan sa Save and Food. Eh, kasi tuwing birthday no, may regalo tayong bulaklak. Eh, ngayon eh, tama-tama may binili tayo. Akala ko naman daw ng laurel. Yung pala bell pepper ang pinabibili sa akin. <laughs> Buti tumawag ako. <laughs> Hindi, mangangamote ako. Kaya iikot-ikot sa Seven Food. Wala akong makikita ng dahon ng laurel. <laughs> Ah, kaurag. Yan, punta na tayo sa ano, bahay. Uwi na tayo mga kaurag at tayo eh, tatagal na rito sa labas. At tayo napagalitan pa kanina kasi tumawag tayo. Sabi ko, saan mo nakikita dito ang dahon ng laurel? <laughs> Anong dahon ng laurel? Bell pepper ang bibili ko sa'yo. <laughs> Hindi dahon ng laurel. Anin ko ng dahon ng laurel. Kaya ikot ako ng ikot mga kaurag. Wala akong makikita ng dahon ng laurel dun sa ano, dun sa store kasi ano nga naman ang dahon ng laurel doon sa grocery store yun. <laughs> Talaga naman. <laughs> Ay, hindi tayo nakikinig. Buti ka mo na uso ang cellphone. Kung hindi, di ba? Wala. <laughs> Katawag tayo, tinawagan natin siya na. Uh, kaya ang pinabibili pala ay law, ano, yung bell pepper. Nakakuha pa tayo ng ano, ng Uh, rosas, di ba? Pangregalo natin sa kanya kasi birthday niya ngayon. May lulutuin daw siya na ma, uh, sarap-sarap, kaya kailangan niya ng bell pepper. Di natin alam kung ano yung lulutuin niya. Kaya yun, pagupit tayo, tapos bumili tayo ng, ng bell pepper, muntik pa maging dahon ng laurel. <laughs> Nakabili rin tayo ng, ng rose. At bukas mga kaurag, may appointment tayo doon sa ating pinagupitan. At iba-vlog natin sila. Uh, kumuha tayo ng ano, ng, ng appointment. Kasi hindi natin, hindi tayo basta-basta pwede mag-video na walang pahintulot ng, ng may-ari. Buti kubo yung may-ari, mga kaurag, pumayag. Kaya nagpaalam tayo habang ginugupitan niya tayo. At sabi niya, okay naman kuya, bumalik ka. At bukas pwede, pwede natin siyang i-vlog pagkatapos natin ng katapos natin ng ano na sa paglalaro. Iba-vlog natin si Romantiko. Ayan. Di ba? Iba-vlog natin siya. At yun, paulit-ulit tayo. Bukas, abangan nyo ang ang pagbablog ko kay Romantiko Barbershop. In the meantime, tayo ay uuwi na at tayo ay mapapalo na. Ang dami na natin. <laughs> Okay mga kaurag, dito na tayo. Salamat. Salamat uh, kay Gerson at kay uh, Abner the Rider at kay uh, Rob T V. Ayan, ayan ang mga ating mga, mga idol at mga kaibigan na hindi nagsasawa sa pagsuporta sa ating channel at hindi rin tayo magsasawang suporta ng kanilang mga channel. Yung mga kay Noy at kay, kay Rob, minsan at kay Gerson, minsan nanonood ako sa trabaho, pag break ko, pinapanood ko mga video niyo, minsan di ako nakakapag-comment, nakakapag-like lang ako. Kaya kasi pag nanonood ako nung habang nakain, pinapanood ko kayo, eh, hindi tayo makapag-comment eh, kasi limitado lang ang ating oras sa trabaho. Yun ang ating libangan, panood ng kanilang mga video. Kaya ingat kayo lagi at tuloy-tuloy lang sa pag-vlog. Salamat sa inyong pagsuporta at asahan nyo ang aking din suporta sa inyo. Maraming salamat mga kaurag at Diyos mabalo sa indo gabos. Ito ang inyong Uragon sa Canada.